Gusto ko isipin na ano yan, positive thinking, na yung 130 million aabutin natin yan. Don't you think?
Eh, nandiyan ka na eh.
Kailangan talaga. And ito ngayon, ang mga taga-Assumption Antipolo, ina-announce nila na yung multi-purpose building nila bukas po para sa lahat ng nangangailangan ng matutuluyan for tonight and in the coming days. At ang Antipolo, all the students there na mga naging biktima ng ating bagyong Ondoy, binubuksan nila ang kanilang eskwelahan to help each other. Parang it's Assumption Adopt a Family. Ang Magnolia Water of San Miguel, 5,000 additional cases ang padadala sa atin. Boss Ramon Ang, kung nanonood ka ngayon, pinasabi po ng aking boss na si Tita Cory Vidanes, kailangan din po namin ng inyong mga truck dahil nag-uumapaw na ang ating mga warehouse. So sana kasabay natin yung mga truck nila bukas habang namimigay para diretso na, hindi na kailangan i-repack pa.
Balat kayo lahat ang buhay sa mundo, nakangiti kahit di totoo. Magandang bulaklak ang siyang katulad mo, ngunit paglapit ko'y walang bango. Balat kayo pala ang pag-ibig mo, na natubog lang sa ginto. Kay sakit naman, nasayang lang ang pag-ibig ko. Balat kayo lahat ang buhay sa mundo, nakangiti kahit di totoo. Magandang pangarap ang siyang katulad mo, ngunit sa isip lang lahat ng ito. Balat kayo pala ang pag-ibig mo, na natubog lang sa ginto. O kay sakit naman, nasayang lang ang pag-ibig ko.